Hello mga kabakyard, welcome po muli dito sa ating channel, no? Ngayong araw mga kabakyard, uh, magbibigay ulit ako ng uh, injectable vitamins sa aking uh, broodstag at saka sa aking uh, broodcock. Yung ating four months old ay bukas na natin bibigyan yan mga kabakyard kasi liliguan muna natin bukas yan. So meron tayo ditong uh, tubig mga kabakyard, ayan. So dahil hapon ngayon at medyo mainit kanina, Uh, babasa-basahin muna natin yung mukha ng ating uh, broodstag bago natin bibigyan ng injectable vitamins para ma-relax mga kabakyard. Ang bibigay ko mga kabakyard ay zero point three na lang kasi maintenance naman to sa kanila. Uh, nung pinakauna nito mga kabakyard, nung una-unang turok natin, maalala nyo zero point five talaga ang binibigay ko. Ngayon naman zero point three na lang dahil maintenance naman na ito mga kabakyard para hindi rin masyado magastos. Kasi may kamahalan din po yung mga backyard, you know, yung uh, vitamin B complex. Ayan, kagaya ko na uh, backyard lang. So, tama ng zero point three sa atin. So, ayan mga kabakyard, yung hangin. Pag nandyan na sa taas, so ibabalik natin yan dito. Bali, ang itatarak ko dito mga kabakyard ay zero point six na. Kasi dalawa to sila bibigyan ko ngayon. Ayan. zero point six. So ayos na yan mga kabakyard. Baka mayroon na namang magko-comment na kung ano-ano i-comment ninyo na kesyo, nagyayabang ako kung paano magturok. Hindi po ako nagyayabang mga kabakyard. Sinishare ko lang po sa inyo yung aking pamamaraan sa pag-aalaga ng aking mga alagang manok. Yun po ang ibig ko sabihin. Ngayon, kung baguhan ka at wala ka pang idea, pag napanood mo to, so makakuha ka ng konting idea. Yun naman, kayo namang mga expert na, so relax lang kayo, manood na lang kayo. Pwede namang, kung ayaw nyo mapanood yung video ko, pwede na nyo namang i-skip, no? Pwede kayong uh, lumipat na ibang channel, mga kabakyard. Para maiwasan natin yung uh, mainitang diskusyon, you know? Para tayong mga, ano nun, mga sikat. <laughs> Yun, yun mga kabakyard, no? So, ngayon, mga kabakyard, ang gagawin ko ay uh, itong ating broodstag. Yan. So, babasa-basahin lang natin ng konti ito mga kabakyard. Yan. So, gaganyan lang natin mga kabakyard, no? Basa-basahin lang natin ng konti yung mukha para naman relax. Relax na relax yung ating alaga. Basa-basahin natin siya. Bago yung kilikili. Yan. Maganda nga sana kung may pang-spray. At i-spray na lang natin.
Ayan. So ito mga kabakyard, no? Ah, medyo basa-basa na siya. So relax na yung ating alaga. Bago natin na uh, bibigyan ng uh, injectable vitamin B complex, zero point three lang mga kabakyard. So, so ganun pa rin mga kabakyard, you know? Sa tapat lang ng kanto ng pitso. Itaas natin ng konti. I-slide lang natin. Pabalik. Ayan. Tapos, ah, zero point three. Ayan. So, ganun lang kasimple mga kabakyard yung ating uh, pagbibigay ng injectable vitamin B complex. Ayan. So, ayun mga kabakyard, no, nabigyan na natin siya ng vitamin B complex. Ayan. So, tatali na natin siya uli mga kabakyard.
Ah, parang medyo nagakon ah. Meron nag nagakon. Mainit na si ano ah, Makmak. Mainit. Ah.
So, ito mga kabakyard, yung aking broodcock. So, ganun din ang gagawin natin sa kanya mga kabakyard. Bibigyan din po natin ito ng vitamin B complex. Para maintenance niya to mga kabakyard. zero point three lang binibigay ko na dito mga kabakyard dahil uh, palagi naman nabibigyan natin ito ng vitamin B complex. Buwan-buwan mga kabakyard na lang yung bigay ko nito. Yan. Ganda ng katawan mga kabakyard, oh. Punong-puno. Yan, malaki. Basa-basahin lang din po natin mga kabakyard yung kanyang uh, mukha para ma-relax. Ah, relax na. So yan mga kabakyard, you know. Ah, uh, nabasa na natin siya ng kaunti. So ngayon bibigyan na natin siya ng injectable vitamins.
So ayan mga backyard, no, nabigyan natin siya ng uh, injectable vitamin Bcomplex. Ayan. Maingay na yung kanyang inahin. So ayan mga backyard. Babalik lang natin siya sa loob ng uh, breeding pen mga backyard. Bago bibigyan natin siya ng pagkain mga backyard kasi nagutom na ito. So yung ating kainan ay bao lang mga backyard para tayo makatipid. Marami namang bao dito sa amin. So isang takal sa kanya mga backyard. Yan. Wow. Takaw nito. Yan. So din eh. Bibigyan na rin natin ito mga to. Kung mapapansin nyo mga backyard, no, nagbigay muna tayo ng Bcomplex bago tayo nagpakain. Yan. Bago rin naman mga backyard yung ating uh, uh, bulhin. Yan. Ako kumain yan. Tapos rin naman mga backyard. Ah, bulhin na rin to. Binawasan ko yung kanyang pagkain mga kabakyard kasi malaki ito. Taba, mataba maigi. Yan. Kung mapapansin nyo mga kabakyard, yan yung pinarapol natin nakaraan na wala na, walang ano, tumama. Kaya palahiin ko na lang. Tapos pag may lahi na yan, bibigay ko na lang ng libre sa ating mga uh, ano, yung solid na follower natin. Yan, pag meron ng pasisiw yan, magbibigay tayo. Yan mga kabakyard. Ito, ito naman mga kabakyard yung ating uh, gold. Golden. So binawasan ko rin po yung pagkain nito mga kabakyard at sobrang laki. Yan. Malaki talaga yung manok na yan.
Rin natin ano, pulit mga backyard. Ah. Yan. Ah. So bago din na naman tayo mga backyard, yung ating uh, high action leper hats. Hindi ni mga backyard, yan. High action leper. Yan. Kung lumabas, eh, hindi yung pagkain. Takaw. Hmm. Hindi ka natin konti. Yan. Ano mo? Yan. Yung tandang lang binigyan natin mga backyard ng vitamin B complex kasi yung mga inahin bago natin kasi sinalang yan, nakakondisyon na rin yan mga backyard. So naturukan na rin natin yan, naliguan na, napurga na. Ayan. So Sito Alberto line yan mga backyard, no, galing kay Boss Jack Amano. Sana makapagpalahi tayo ng marami nito. At nagagandahan ako nito mga backyard sa magiging labas nila. Makakuha tayo ng mga dark legged dito, mga dark side. Tapos uh, dark ang kulay bago straight comb. Kasi straight comb yung ating uh, pulet mga backyard. So ayun mga backyard, no, yun lang muna ang uh, share ko sa inyong video ngayon mga backyard. Uh, sana suportahan nyo pa rin yung aking uh, YouTube channel at saka yung aking Facebook page. Yun lang po at maraming salamat. God bless.